Magandang hapon po, mga kalaki, 2 PM na naman at syempre pag 2 PM na, mga kalaki, alam niyo na, ngayon pong third week na po ng April, mga kalaki, abay, mga 4-digit lucky numbers po pag ganitong oras ang ipamimigay natin. Congratulations po muna sa mga napanalo po natin ng 4-digit, Pilipinas po yan nung isang araw po, congratulations. Ito po, sa Singapore, 1277, China, 9388, Texas, 1272, Israel, 3140, Las Vegas, 2398, Alaska, 1276, Saudi, 2345, Japan, 1283, Italy, 7429, Germany, 6160, Korea, 2377, Greece, 9468, Canada, 1299, Mexico, 7150, Australia, 3420, New Zealand, 6392, India, 2285, Philippines, 7176, Thailand, 7240, Taiwan, 7899, Taiwan, 3132, Malaysia, 2177, Dubai, 2641, at Hong Kong, 7695. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Abay, ibaligtad mo na yan, ha, i-rumble mo para manalo po tayo. Kapag lumabas baliktad, panalo pa rin po tayo, mga kalaki. 2-digit, 3-digit, 4-digit, i-rumble mo yan.